So mga boss, ito na. Uh, sinisimulan na namin, simulan na namin itong baklasin. Ayan. Uh, Hino seven hundred series. Yung partner natin dito ay si Steve Roda, tsaka si Jixel Villarmino from, Min from Mindoro yan. Ayan. So yung problema niyan ay pag malayo na yung takbo, pag uminit na yung makina ay sobrang tigas na ipasok yung kambyo. Tapos napakababa na yung kanyang clutch. Kaya yung gagawin natin, bababa natin yung transmission at papalitan natin ng clutch lining. So assembly. <clears throat> Tara, babaklasin muna namin to. Hello mga junior. So sa nakita nyo kanina ay di ba binaklas, babaklasin na namin yung kanyang transmission nitong unit na ito. Kaso lang, ang sabi ng helper ko o yung bata natin na si Steve Roda ay makunat daw ipasok yung kambyo. So magkaiba sila ng uh, opinion ng driver. So yung driver, sinasabi ng driver sa akin ay pag malayo na yung biyahe, saka matigas yung kambyo. Ngayon, yung naitesting ni Roda pala to kanina ay unang andar pa lang pala, matigas na, makunat na ipasok. So ngayon, hindi ko muna tinuloy, hindi muna namin tinuloy ibaba yung transmission. Uh, i-road test ko muna itong unit. Tara. Ayan. Gusto ko muna i-shoutout si mga boss natin. Ayan. Si Bossing Sani. So ayan, nagba-vlog din yan, mekaniko din yan ng truck. So shoutout sa'yo boss. Uh, follow nyo si boss. Uh, nagba-vlog din to. Kasi Boss Kagape. So shoutout. Pati si Bossing, ayun. Shoutout sa'yo boss. Ayan. Salamat sa mga suporta nyo, sa mga panood ng video ko. Maraming salamat. So shoutout sa inyong mga boss. Salamat na rin sa pag-request nyo. Mga boss, uh, napandar na natin. Yung gagawin natin ay kakarga na natin ng hangin dahil wala pang hangin. So pag ganyan kasi, hindi natin mapakan yung clutch niyan kasi walang hangin. Okay. So kargahan ko lang muna ng hangin at bago natin ititesting yung cambio. So ngayon mga boss ay okay na yung hangin niya. Tetesting natin yung kakambyo ito kung matigas pa talaga. Malambot. Malambot naman. Malambot.
Malambot man.
Ha? Sige nga.
Malambot. Oh.
Kanina, sobrang layo na yung kanina. Hindi magpasok agad.
Ayan o.
Kanina ito, una-una ko.
Oh.
Una kong ganun kanina. Naka-clutch yan.
Oh, nakaklats na.
Hindi yan maganon.
Oh.
Nakasagad na yan dito kanina.
Nakasagad.
Hindi pa naka-engage.
Oh.
Oo.
So, <clears throat> siguro may nagalaw lang kami at puntahan natin doon. Patayin ko muna.
Huwag batin. Lubat yan.
Ha?
Malulubat.
Lobat? Turo ko sa inyo kung saan yung sinabi kong may nagalaw kami. Dahil may napansin kami doon nung binabaklas na namin. Tuturo ko sa inyo. So, yung sinabi ko kanina, ito. So, magalaw. Tapos ito. Magalaw din. Ano? Magalaw ito, tsaka ito. So, yung gagawin natin, higpitan muna natin to. Tapos pasusubukan natin sa driver kung ganun pa rin ba. Dahil magalaw. Palit, patay mo na lang muna. Dito lang naman to. Kaya, nung nagbakbaklas kami kanina, ay napansin namin, ito maluwag. Yan, maluwag tong dalawang bolt. Tsaka dito ito, putol. Kaya napansin namin. Kaya maluwag to. Yan. So, yan kasi yung kable ng kambyo niya. Kaya siguro makunat ipasok. Pero hindi ganun kalambot nung nakita ko, no?
Oo, yun ngayon nga, ginano mo lang nga, pasok ka agad eh.
Yung kanina, matigas.
Kanina, pag ganon ko nga, sabi ko, Jik, ano to, Jik, nasira nito? Tapos hinayaan ko muna, ginaganon-ganon siya, ginaganon-ganon ko siya muna.
Matigas.
Yun, nagpasok. Hindi magpasok.
Ayan o, putol. So, yan kasi yung kable ng kambyo niya. Yung holder niya mismo ay maluwag. Yung dalawa pa. So, ayan muna, dyan tayo muna, dyan muna kami mag-focus. Uh, para pag hindi pa rin okay, hindi. Doon na kami sa clutch. Okay. So, higpitan na namin yan. So, ayan na mga boss. Uh, ayan. Ang ginawa namin ay lagyan natin namin ng washer. Ayan, wala na. Wala nang kalog-alog. So, yung dito, uh, binaklas namin ay dahil naputol nga yung bolt, bubunutin namin yung bolt na naputol. So, papakita namin mamaya pagka okay na kung nabunot na namin yung putol na bolt. Okay. So, ito siya mga boss. Ayan, naputol niya. Ayan.
Pero wala tayong pantanggal dito. Wala, wala din tayong welding para weldingan to, yung bolt. Yung gagawin namin, gagrinder namin to. Tatanggalin namin yung nut. Bali, maglalagay, pag natanggal namin, maglalagay na lang kami ng bolt na tagusan na kasama nut. Grinder na namin to. So ito na mga boss, natanggal natin, oh. Yan. Hmm. So ayan, kakabit na natin yan. Lalagyan natin itong tagusan na bolt. Ayan. So lalagyan ng nut sa kabila. Okay. Kaya kakabit muna namin. Ayan mga boss, naibalik na natin. Ah, ayan. So wala na galaw-galaw. Wala na. Balik na, tas dito. Ayan. So testing natin kung malayo pa rin yung kambyo nito.
Ayan.
Ha? Hindi, kahit nakapatay ito. Ayan, salamin pa dito yung driver, oh. Okay na, maliit na yung clearance niya. Hmm. So, papatesting na lang sa, natin sa driver to sa labas. Okay na. Hmm.
Ayan.
Hmm.
Ayan.
So, ayan mga boss, papatesting na lang natin to sa driver. So, hindi lang kami nagkakasundo doon sa part na ni-explain niya ng driver na sinasabi niya ay ay sinasabi niya yung malayo na yung takbo saka matigas yung kambyo. Yung pala, kahit na kaka-start pa lang, matigas na yung kambyo, makunat. O kaya nat- nakita natin nung binaklas natin yung cover doon sa likod, sa ibabaw ng transmission. Nakita natin na may maluwag yung bracket ng kanyang uh, kable ng kambyo. Kaya doon tayo nag-focus, hindi na tayo, hindi na natin binaba yung kanyang clutch.
So, follow nyo na lang ako sa sa page natin. Yan. Pasuporta na lang, pa-like and share na rin. Thank you.